Magandang umaga mga kaharabas, kahit na hindi magandang ulan ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang ating. Kaya kung napapansin nyo, halos tutubig na itong ano, paligid natin. At kung titingnan nyo yung ano, sa banda doon. Hmm, kaya. Bali, update lang po sa ano, sa mga kaganapan dito sa ano, sa bukid. Ano ang mga sitwasyon dito sa bukid. So far wala pa namang baha dito sa ano, sa bakuran namin. Pero sa ibang lugar dito, baha. Lalo dun sa kabila, sa pinakabaryo, sa pala Nice Guy. Abot niya yata sa bahay nila yung ano, yung tubig. Pero dito, so far wala pa naman. Pero tuloy-tuloy pa rin ang ulan. Hindi natin masabi kung baka mamaya biglang mag-ano sa atin ng tubig. Apaw talaga yung ilog. Yung mga karabas, sa bakuran naman namin ay ayos pa naman. Kumbaga, wala pa naman masyadong tubig. Kasi madali siyang nagkakate. May pakate tayo dun sa may bakod. Kaya yung tubig na galing sa labas, pagpasok, tinatapon na lang sa mga talukan. Kaya hindi pa siya nagkabaha. Tingnan natin ngayon yung sitwasyon dun sa ano, sa ilog. Kung ano nang lagay ng ating ilog. Kasi kagabi pa lang, apaw na yon. Tingnan natin kung hanggang saan na yung ano, level ng tubig doon. Ito mga karabas, sa labas naman ng bakuran, medyo may ano na, konting baha. Pero madali naman itong nag, ano, nagkakate. As long na hindi pa napupuno yung talukan, madaling mababa ang tubig dyan. Ang mahirap lang dyan, pag napuno na yung talukan kasi wala nang pupuntahan yung mga tubig. Pero so far sa ngayon naman ay okay pa naman siya. Kung mapapansin mo mga karabas, may mga motor na nakaparada dito sa labas. Yan yung mga motor ng ating ano, mga kapitbahay namin dito. Lalo na yung mga bandang sa bukid na uh, nagnabaha yung mga bahay nila. Ito lang lang ginagarayan para ano, hindi na malubog yung kanilang mga ano, mga motor. Yan, sa mga kapitbahay lahat yan. Yan mga karabas, ang sinasabi natin ng pag-aapaw ng ilog. Oh. Ito lang sa daan, makikita na oh, umaagos yung tubig. Ayan mga karabas, ang sitwasyon ng ilog namin ngayon oh. Ang lakas ng agos.
Yan mga karabas, oh. Kung sumakapo na yung ilog, yung part ng mga water dito na ano, ito na yung bumababa dyan sa ano, pababa dito, ganun sa bakuran. Hanggang dito, may tagas pa rin siya. Pero yung talo ka naman ay ano naman, okay pa naman, hindi pa siya ano, pupunan ng tubig, kaya hindi na siguro kami aabutin. Pero pag nagtuloy-tuloy ang ulan, hindi natin masabi, baka mamaya mapuno ulit itong talukan, sigurado abutin kami dyan. Kung mapapansin nyo dun sa mga harabas, oh, parang dagat na doon. Mga palayan po yan. Parang dagat na. Yan mga karabas. Yan po kalakas ang agos ng tubig ngayon dito sa ilog, oh. Kalakas. Yan mga karabas, medyo ano, lumalakas na naman ang ulan. Balik tayo sa bahay at baka tayo mabasa ng husto. Na mga karabas, nakabalik tayo sa bahay. Brown out. Schedule siguro, schedule kasi yung mga karabas na two days na brown out. Nasabay pa sa bagyo. Medyo nakapag-grocery na tayo ng ating mga ano, pagkain. Uh, chichirya. Kasi baka tumaas ang baha, hindi tayo makalabas, hindi tayo makabili ng mga bilihin natin. So far, so okay naman po kami dito. Maayos man ang lagay namin at hindi pa kami inaabot ng baha. Sana po ay nasa maayos din kayong kalagayan. Ingat po ang lahat.
Good morning mga kaharabas. Baka hindi kami makapag-vlog ngayon kasi grabe ang yun, baha na doon. Kung nakikita nyo doon, no, yung malayong lugar na yun, baha na. Kaya yung mga sasakyan nila, yung mga tagalooban, nandito na, sinecure na nila dito. Dito sa aming uh, pwesto kasi ito mataas. Yan mga motor nila. Sinecure na nila dito. Baka yung magdamag na ulan na yun, baka bumanat yun eh. Sa awa naman ng Diyos dito sa ating uh, Harabas Headquarters ay hindi naman po bumabaha din eh. Yung kila Daddy D, yung bahay ko. Walang baha dyan eh. Kaya napaka napaka-bless natin sa mga gantong panahon na uh, hindi tayo binabaha. Pero brown out na po. Kasi ano talaga yon, yung protocol yun. Kailangan na pagbaha ang mga lugar. Doon po kasi sa Mangarin, doon kila Papa P, baha na doon. Pero doon po sa kila ano doon, sa may looban doon, kung mapapansin nyo, talagang parang dagat na yun doon. Yung mga palay hindi na nakikita, yun. Puting-puti.
Hindi makita ng cellphone ko eh. Ano na yun doon, yung mga hanggang dyan lang sa green na yan. Yan lang ang lupa, yun puro tubig na. Imposible na makadaan yung mga sasakyan nila. Tapos ito, parang sumasampa na rin dito sa daan dito. For the first time, parang sinasampahan na ito. Parang sumasampa ang baha ngayon dito. Oh. Ito, sa karsada na to. Masyadong malakas ang baha na ito siguro kasi lumalampas na din sa karsada eh. Barado kasi po ang tulay. Kumbaga itong tulay na to, mali ang ano dito, mali ang, hindi ko sinasabing mali ang pagka-design. Hindi ko ba alam kung sino nag-design na to, kung isipin mo na napakalaking ilog nito eh. Nilagyan ng paa ang ilalim, o yan, nagbabara. Eh grabe, ang bumabaha talaga ng gusto ngayon, yung doon sa kabila. Sana naman wag matibag habang naglalakad tayo dito. May kalalagyan tayo dyan pag natibag yan. Yan, yan, yan. Ang laka. Pigil ang daloy ng ano kasi may, may bara. Nasasakal. So dito ang bahang-baha talaga dito sa kabila na to. Nag-i-start na. Ngayon pa lang nag-i-start eh. Update natin mamaya. Yun, yun. Yun yung, yun oh. Dito sa Barangay Mapaya na to. Yun ang bahang-baha sa kanila. Grabe sila. Uh, keep safe sa inyo dyan mga mga kalapit barangay natin. O, talagang doon sa kanila ano na. Yung palay nila hindi na nakikita. Diyan nakatira si ano, si Making naman, yung I hope na okay naman sila Making, hindi abutin ng ba, medyo mataas doon eh. Doon sa kabila na yan. Nag-i-start ng umapaw po ang tubig din eh. Nangangalit talaga to tubig dahil magdamag nga na umulan. Sana, pero ang isang ano rin dito maganda, mababaw ang tubig ng dagat. Kaya malaya, mabilis na makakababa tong mga ano na to, tong baha. Ang masama uh, mga karabas pag yung natsyempohan na ano, na high tide. Di syempre sasalubong pa yung high tide, di ba mga two point zero o one point seven. Tapos ganto ka ganto katinding tubig. Ang tendency nun, mag magbabaha, maglalalim. Kasi sasalubungin niya, mag, magbabara siya dun sa mga waterway eh. Kasi nga malalim na rin. Medyo maganda ngayon kasi mababaw ang tubig ngayon ng dagat. Pero kahit na oh, nakakatakot to.
Itong tulay na to, mali ang design talaga. Hindi naman nagbabaha ng masyado ng ganyan dyan dati nung hindi nasasakal ang tubig dito. Ah. Ah, umaapaw-apaw na ng konti, oh. Ah, ingat-ingat natin, madulas. Buti hindi pa ako nakapagpatanim ng pakwan. Kung hindi, wala, lusaw. Ito yung pakwanan ko, yan, in-spray ko ng herbicide. Yung mga dilaw na yan. Ito, pasalamat na lang rin talaga at sila tatay at saka yung mga taga dito, medyo advance mag-isip. Nilagyan nila, nagpalagay kami dito ng pilapil. Yan mga karabas, o yung pilapil na yan, yan ang sanhi na hindi kami bumabaha. Itong pilapil na to. Yan. Yung pilapil na yan. Malaking tulong yan. Yan ang, yan, yan ang nagiging panangga namin sa mga bumabaha. Isipin nyo, malapit na rin, no? Malapit na rin abutin, no? Yan. Nandito na siya. Oh. Yan yung ilog. Imagine niyo mga kaharabas. Kung wala ito. Oh, ay sa baba na to. Yan. Ay talaga namang daguno rin ang baha dito sa amin. Kung wala, kung hindi naisipan to ng mga tatang namin, sila Kuya Roland, sila Tito Senior Bags. Uy, dapat pala ito repairin to. Oh, uma umaapaw dito, baka maano. Yan, mamaya repairin natin yan, oh. Tingnan nyo mga harabas, oh. Malaking bagay itong pinakapilapil namin na to. Yan. Kaya lang, ang tendency niyan, bubuhos naman doon sa kabilang ilog. Doon sa kabila, doon sa barangay Mapaya, kasi wala silang ganto, wala silang harang. Sa kanila naman yun pupunta. Yan. Okay naman dito yung mga palay ni tatay, ay okay na okay. Okay yung palay nila Senior, Senior Bugs, nila Mister Bugs. Walang ka, ah, medyo lubog lang doon sa dulo yung yung palay ni Tito Talong. Medyo lubog doon mga karabas, oh, kitang-kita doon, oh. Yun yung mabababang lugar eh. Pero dito naman sa ano dito ay wala. Okay okay dito. Ang ano lang ngayon, brown out. Kasi protocol naman talaga yan na pag brown out ay na pag mabaha sa Mangarin baha eh. Di syempre talaga iba brown out. Kasi baka yung mga wire niyan maglawit-lawit, mag ano-ano. Kaya Salute din tayo sa Umeco na laging napapagalitan pag brown out, pag ganon. Pero hindi lang natin nakikita ang kanilang sacrifice. Pag nawalan tayo ng power, kahit alas dose ng gabi, ika nga, kahit uh, alauna ng gabi, andyan yan sila para ayusin ang ating mga kuryente. For the safety lang naman to na uh, nag-brown out. Kasi nga, baha. Yan. Pulang-pula na yung taniman natin ng pakwan. Baka hindi matupad yung mga palusot ko na uh, inaano, titingnan ko ang panahon eh. Sana mas September fifteen magtatanim na ako eh. Imposible yun, hindi po pwede. Hindi makakalusot. Italukan niya, no? Baka lulugar tayo sa sa tamang panahon. Ito na yung ulan kagabi. Sumasampa na. Keep safe po everyone. Hanggang dito lang po muna itong aking uh, video. Ingat po tayo kahit saan man sulok tayo ng mundo. Uh, ingat po. Keep safe, keep safe.
Yun, ito na yung mga sasakyan sa taas ng tulay. Hindi na nakatawid kasi biglaan yung baha kagabi. Ayun yung ating mga bangka. Ayun. Baha naman. Nag-umpisa ang baha kagabi, umakyat ang tubig ay eleven. Ah, ngayon ay anong oras na? Na alas otso na, panibagong akyat na naman ng tubig. Silipin natin yung ating bangka. Subukan natin makarating doon kung kaya para malimasan. Ayan.
Puno ang mga sasakyan, ang tulay. Buti matibay yung pagkakagawa. Ayan. Parang hindi natin kayang pumunta doon sa bangka. Kasi malakas yung agos at baka tayo ay tangayin. Kita nyo naman yung mga rorok. Nandito na dumaan. Yung palayan. Tapos nung nakaraan doon kami nagluto. Sa kubong yun. Ngayon tagilid na. Sa lakas ng agos. Nalapakan na rin ng mga kahoy. Pakita ko sa inyo kung gaano kalakas yung agos. Ayan yung mga posting yan. Ayan yung kalsada. Ay, hindi na kaya ngayon puntahan. Siguro mga gabaywang ang tubig dito. Pero pag gawi doon sa unahan, mga ano na, halos isang tao na yung lalim. Siguro mga five to six. Ayun, kanina pakati na. Yun, gawa ng walang tigil yung ulan. Ito na naman. Umangat na naman yung tubig.
Yun, good morning mga karabas. Ah, ito naman po yung ating ano, panahon ngayon. Yung walang tigil na pag-ulan. Ah, magdamag at nakarang araw pa. Ngayon ay ito na ating ano, ito yung tubig ngayon sa ating ano, ito lang yung inabot niya. Hindi man gaano naglalim. Pero sa ibang lugar, malalim talaga. Ano, yung ating ano, ating palayan, lubog. Hindi man gaano lubog yung mga karabas. Ito ating balon, lubog talaga. Ang tubig niya. Ito, may araw, bakbakan ko ito ng ano, ng ng kwan, ng electric motor. Kasi nga mga karabas, dito ako nagakuha ng tubig ko na pang C R at mga pangligo dyan sa loob ng bahay. Pero yung pangsaing, nabili kami ng tubig. Yun. Safety na rin, safety na rin ang ating mga alaga, yan o, mga alaga natin. Yun o. Yung mga sisiw na yun dyan, ilang piraso dito. Kaya, no, tubig niya oh. Nakaraan kasi mga karabas, ang tubig niya, yung hanggang dito halos oh. Hanggang dito yung tubig niya. Hindi na umabot hanggang sa loob. Kaya kaninang umaga, pagkagising ko pa lang, lalakas na lang, lalakas na ang ano, yung tubig, sabi ni ante, yung motor ko kagad, yung kuha ko doon, yung dala ko doon sa loob ng school. Yung ano ko, kahit na yung malalim-lalim ng tubig. Di na yung mga harabas oh, di halos na ng tubig oh. Hindi gano'n, medyo mataas ng uh, tambak. Kahit na dyan banda, hindi makita ang tubig kasi nga mataas na yung palay. Mababa na rin siya. Kaya yung ibang lugar talaga na nabot ng tubig, ay medyo ano, salanta talaga yan ngayon kasi nga biglaan ng pagbaha. Biglaan ng pagbaha niya. Tsaka ano, madaling araw, gabi na ng ano, ng lakas na ng tulo. Kaya mga karabas, natin na rin siya. Kaya yung nabot man ng lalim ng mga kung saan man kayo sa sulok ng mundo, ingat po kayo palagi. Kasi may bagyo naman na paparating. Okay. Thank you.